Update mga kaswangers sa ating three weeks na papait. Ayan, kailangan isprayan ang ating papait. Sa nakikita nyo yan na na-sprayan, yan yung pangalawang punla.
It.
Para kapag na-harvest na yung nandyan sa kabila, yan na rin po yung isusunod na itatanim kapag tumubo na.
So ayan.
Ayan naman po sa kabila, nasa one week na rin po yan. Kailangan na rin po siyang isprayan para ang mga insekto hindi po magliparan at hindi po masira ang kanilang mga dahon.
Dahil
Kapag hindi po na-sprayan ng mga yan, nagbubutas-butas po ang mga dahon ng mga papait at mahirap po silang lumago. Pasensya na po kung hindi ko nakuhanan ng video ang pag-spray sa three weeks na papait. Pasensya naman, puyat kasi ang inyong lolang aswang kasi nga nakipag-engage hanggang madaling araw kaya hindi na ako nahintay ng aking pinsan kaya inumpisahan na niyang mag-spray. Yang may araw na yan, yan po yung nakikita nyo.
Yang
Yan po yung talagang importante na ma-sprayan dahil nalalapit na ang pag-harvest. Mga after five days, pwede na po yung ma-harvest. Para hindi lamutakin ng mga insekto, kailangan ng maunahan ng spray. Ang ginagamit na pang-spray, Lannate at Prevathon. Sa susunod ko pong video, ipapakita ko po kung paano po ang tamang sukat ng insecticide sa paghalo po sa tubig. So ayan, ready ready na yan after five days ang pag-harvest. Para quality ang mga dahon at hindi ma-reject sa mga buyer, dealer, para mas magandang ialok sa mga seller at maengganyo ang mga customer na bumili. Yan, nakikita nyo na rin po yan na na-sprayan, yan din po ay punla. Kailangan po kasi na laging may reserba na punla para kapag naka-harvest na at may tumubo na sa mga punla, pwede na naman pong mag-replant. So ayan, yung nakikita nyo na rin na po yan na na-sprayan, yan po is three days na po na nai-replant. Since marami-rami po kasi ang natimpla na insecticide, so lahat na po yan na mga nakatanim po dyan, eh kailangan na rin po siyang ma-sprayan para maubos po lahat yung natimpla na insecticide. Hindi lang pwedeng yung iha-harvest na lang ang kailangan isprayan dahil yung mga insekto lilipad sa kabila sa mga bagong tanim. Kaya lahat ng mga naitanim, kailangan na rin siyang ma-sprayan para maganda-ganda po ang kanilang mga dahon at hindi po kagat-kagatin o lamutak-lamutakin na mga insekto na mapanira. Sa mga gusto po na nagbabalak na magtanim po ng papait, ito po yung way para po masundan nyo kung paano po ang mag-umpisa na magtanim po ng papait. Mahirap man sa umpisa dahil sa hindi mo pa po sanay, pero kapag tumagal masasanayan nyo na rin po yan at magiging masaya po kayo pagdating ng harvest. Kailangan talaga ng tiyaga at pagsisikap. Pag dumating ang araw ng pag-harvest, mapapawi ang inyong pagod.
pagka
So ayan, tinaktak na ng aking pinsan ang laman ng sprayer.
God.
Kaya ayan, makikita nyo na po na paubos na po ang laman niya.
Salamat.
Salamat po sa mga nanood na sanay nasundan nyo po ang aking paliwanag at kung hindi naman po, P M lang po kayo sa akin. Salamat!